Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagkuha ng Golden State Warriors kay Derrick Rose. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na three-team trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Bogdan Bogdanovic. Matapos nga po mga katrops na matanggal o mai-waive si Derrick Rose ng Memphis ay tuluyan na nga po itong naging isang ganap na unrestricted free agent ngayong offseason. At dahil nga po ilang linggo na lamang ang natitira bago magsimula ang season, ay kailangan na nga po niya na magmadali sa paghanap ng bagong kupunan na kanyang sunod na paglalaroan kung gusto man nga po niyang makahabol para sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season. At simula nga po na maging free agent si Rose ay marami na nga po mga teams ang nabanggit ngayon na pwede nga na po nitong sunod na paglaruan. Sa katunayan, karamihan nga po sa mga fans ay nagsuggest sa kanya na lumipat na lamang ito sa koponan ng Golden State Warriors. As of today nga po mga katrops ay meron pa rin naman nga pong natitirang isang bakanting pwesto ang lineup ng Golden State Warriors sa pagkakaroon nga po nila ng fourteen players na merong standard contract at tatlong manlalaro na merong two-way contract, kaya pwedeng pwede nga po talaga siyang kunin ng Warriors kung gugustuhin lamang ni Derrick Rose. Since nga na po umalis na dito si Chris Paul ay maaari na nga na pong kunin ni D-Rose ang pwesto nito bilang isang backup point guard na siyang maunguna sa kanilang bench pagdating sa scoring at playmaking sa tuwing out si Stephen Curry sa kanilang lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na three-team trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Bogdan Bogdanovic. Si Bogdan Bogdanovic na nga po mga katrops ang nagsabi na gusto na nga po nito na makalipat sa isang contender na makapagbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad na makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa kanyang karir sa N B A, kagaya na lamang ng Lakers. Matagal na rin naman nga po niya na gustong makasama ang kanyang idolo dito na si LeBron James. Nag-average nga po si Bogdan Bogdanovic last season ng sixteen point nine points, three point four rebounds at three point one assist sa kanyang thirty-seven point four percent shooting. Kaya mapapakinabangan nga po ito ng gusto ng Lakers next season at sa mga susunod pang mga taon sa N B A. Ngunit kahit gustuin man nga po ng Lakers kunin si Bogdan Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks sa lalong madaling panahon, ay hindi pa rin naman nga po ito magiging madali. Sa katunayan, kakailanganin nga po ng Lakers na gumawa ng at least isang three-team trade scenario para lamang maisakatuparan ang pagkuha nila kay Bogdan Bogdanovic. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, willing rin naman nga na po ang Brooklyn Nets na tumulong sa Lakers upang magawa ang ganitong klaseng trade sa kanilang tatlo ng Atlanta Hawks. Basta't masigurado lamang nga po na makukuha nila dito ang kanilang dating point guard na si D'Angelo Russell na matagal na nga po nilang gustong pabalikin sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.